Binubuo ng pitong munisipalidad at ang pitong munisipalidad na ito ay nahati din sa dalawang bahagi. Ang Maitum, Kiamba, Maasim ay matatagpuan sa kanlurang bahagi. Malungon, Alabel na kabisera ng probinsya, Malapatan at Glan ay matatagpuan naman sa silangang bahagi ng probinsya. Bangsi Festival. Ito ay dahil sa abundant fish na tinatawag na bangsi o flying fish, isang delicacy na pinaka-unique ng munisipalidad ng Maitum kung saan pinakatampok dito ang tinatawag nilang sugba-sugba sa bangsi sa kadalanan. Dito ay napupuno ang mga kalye ng taong nag-iihaw ng isang tulinadang bangsi. Munato Festival. Ito ay sa salitang Blaan na Muna Tu, na ibig sabihin ay mga unang tao kung saan pinapakita nila dito ang kanilang kultura, kahalagahan ng kalikasan ng mga taga-Sarangani. Slang Festival ng Malungon. Dito naman ay pinapakita ang pagmamahal at suporta sa mga magagandang babae o tinatawag nilang Manigeya Nalibun. Timpuyog Festival ng Kiamba, Budayaw Festival, Kasadyaan Festival ng Alabel, Estebeng Festival ng Maasim, Lubi-Lubi Festival ng Glan, Pakaradyaan Festival ng Malapatan, at ang Sarangani Bay Festival. Kilala din sa sikat na mga boksidor ang Sarangani tulad ni Richie Mepranum na tubong Maasim at si Emmanuel Dapidran Pacquiao na ating pambansang kamao 8th Division World Champion Manny Pacquiao at nagsilbing representative ng Sarangani at naging senador noong 2016. Sa munisipalidad naman ng Alabel ay makikita ang Pacman Village.
Hiyas ng Sarangani.
Bukod sa mga lumang bahay, ang isa pang dinarayo sa bayan ng Glan ay ang Gumasa Beach na kilala sa pino at puting buhangin. Puka Marine Park at Nalos Falls ng Kiamba. Malaparaisong ganda na makikita sa Maasim ang Limlonay Dive Resort, White Water Tubing ng Maitum, Lasang Beach Cave and View Deck ng Malapatan ay maganda naman ito para sa mga magbarkada na gustong magbanding at Kabuwawan Cave naman ng Malungon.
Kapansin-pansin ang malaparaisong ganda. Kung nakakapagsalita man ang mga dalampasigan, talon at kuweba, ay mukhang marami-rami ang maikukwento ng mga ito tungkol sa maganda at makulay na kasaysayan ng Sarangani.